Ang Babaeng Walang Ulo. Ako si Clara, taga Pangasinan. Isang madaling araw, bandang 12:14 a.m., habang binabaybay ko ang highway pauwi, may bigla akong nakita. Isang babaeng nakaputi, duguan ang suot, at wala siyang ulo. Tumigil ang mundo ko. Hindi ako makagalaw. Parang nanigas ang katawan ko sa takot. Napapikit ako. Nanginginig na ang kamay ko sa manibela. Hindi ko alam ang gagawin. Huminga ako ng malalim at dahan-dahang dumilat. Napasigaw ako. Nandoon na siya, sa tabi ng upuan ko. Sa unahan, walang ulo, duguan, at unti-unti siyang lumingon, kahit wala siyang mukha. Hindi ako makahinga. Ramdam ko ang lamig na parang yumakap sa buong katawan ko. Hindi totoo to, hindi totoo to. Paulit-ulit kong bulong habang pilit pinipihit ang susi ng sasakyan. Ayaw umandar. Bigla siyang gumalaw. Dahan-dahan niyang iniangat ang duguang kamay niya, itinuturo ako. Walang ulo, pero ramdam ko ang titig niya. Parang sinusunog ang kaluluwa ko. Sumigaw ako, wala akong ginawa. Hindi ko alam kung sino ka. Pero wala siyang pakialam. Lumapit siya. Isang pulgada na lang mula sa mukha ko ang kamay niyang malamig na parang yelo. Biglang kumalabog ang likod ng kotse. Napalingon ako. Wala. Walang tao sa labas. Pagbalik ng tingin ko sa harap, wala na siya. Napahikbi ako sa takot. Pinilit kong paandarin ang kotse, at sa wakas, umandar ito.
Pagdating ko sa bahay, tulala ako. Nanginginig pa rin. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung multo ba yon, o senyales ng mas malalim na sumpa. Pero gabi-gabi, 12:14 a.m., may naririnig akong kaluskos sa harap ng bahay. At minsan, sa rearview mirror, may nakikita akong puting babae sa likod. Walang ulo. Simula nung gabing yun, hindi na ako mapakali. Tuwing 12:14 a.m., eksakto sa oras ng unang pagkakita ko sa kanya, may kakaibang nangyayari. Una, mga kaluskos sa labas. Akala ko pusa lang. Pero noong ikaapat na gabi, biglang may kumalabog sa bintana ng kwarto ko. Pagtingin ko, may bakas ng dugo. Dumiretso ako sa salamin. Tiningnan ang sarili ko. Nanginginig. Pilit kong kinakalma ang sarili ko, pero may napansin akong kakaiba. Sa likod ng refleksyon ko, may babae, nakaputi, walang ulo. Napasigaw ako. Tumakbo palabas ng bahay. Umiyak ako habang tinatawagan ang pinsan kong si Marco na may alam daw sa mga kababalaghan. Pagdating niya, tiningnan lang niya ako at mahina niyang sinabi, "Clara, ilang taon na ang nakakaraan, may babaeng nabangga sa mismong highway kung saan ka dumaan. Hindi nakita ang ulo niya. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya natatagpuan." Nanlaki ang mga mata ko. "Anong ibig mong sabihin?" Tanong ko. Tumingin siya sa akin, seryoso. "Baka ikaw ang huling taong nakita niya bago siya tuluyang sumama sa dilim." At mula noon, hindi na siya umalis sa tabi ko. Kahit saan ako magpunta, sa likod ng salamin, sa rearview mirror, sa panaginip, nandoon siya. At tuwing 12:14 a.m., Nakikita ko ang damit ko, may dugo. Hindi na ako mapanatag. Hindi ako makatulog, makakain, o makatawa. Kahit saan ako lumingon, parang may matang nakatitig. Isang gabi, nagpasya akong bumalik sa lugar kung saan ko siya unang nakita. Doon sa highway, eksaktong 12:14 a.m. Bumaba ako ng sasakyan. Walang ibang sasakyan sa paligid. Tahimik. Malamig. Mabigat ang hangin. Lumakad ako sa gitna ng kalsada, doon mismo kung saan siya tumawid. Bigla, may narinig akong boses. Mahinang bulong. "Bakit mo ako iniwan?" Napalingon ako. Sa likod ko, nakatayo siya. Nakaputi, duguan, walang ulo. Pero may hawak siya ngayon. Isang bagay na natatakpan ng dugo. Ulo. Ulo ko. Napahawak ako sa leeg ko, at saka ko lang naramdaman. Wala na pala. Bigla akong bumagsak sa lupa. Lumalabo ang paningin ko. Saka ko lang naintindihan. Ako na pala ngayon ang multo. Ako na ang babaeng walang ulo. Wakas. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, i-comment, at i-share sa mga kaibigan at kakilala mo. At kung gusto mong maging parte ng ating madilim na mundo ng kababalaghan, mag-subscribe ka na sa Aswang After Dark. Hanggang sa susunod na gabi, mga kaaswang. Laging mag-ingat, lalo na sa dilim.